At dahil Lunes nga ng mga araw na to ay maaga nga akong gumising para maasikaso ko nga si Althea. Nag-request kasi talaga si Althea sa akin, ako daw yung mag-asikaso sa kanya papuntang school. Simula kasi nung nanganak na ako guys is yung papa niya na yung nag-aasikaso sa kanya. Pag may newborn kasi alam niyo talaga na puyatan talaga yun. Kaya naman si mister is hindi na na ako ginigising pag umaga. Hinahayaan niya lang ako na kusa akong magising.
O, diba?
Rinig na rinig niya talaga yung mga manok. <laughs> Kaya nga medyo nagigilty talaga ako kasi hindi ko na nga siya naaasikaso. Alam niyo naman na iba talaga yung asikaso ng nanay. Kaya ngayon, pag hindi ako masyadong puyat is ako yung nag-aasikaso sa kanya.
Anyways, ayun, pag-aalis nga pala nila, nagtimpla lang ako ng coffee.
Hindi ko alam kung bawal ba to sa mga breastfeeding moms, pero ngayon lang to guys kasi nga namimiss ko na talaga magkape.
At hindi pa nga ako nakakainom ng kape ko is nagising nga tong batang maliit.
Kaya ayan, naglaro muna kami ng konti. Balak ko rin sana na lumabas kami para mapaarawan nga siya, kaso hindi naman lumabas si Haring Araw kaya hindi ko nga siya napaarawan ngayon. Siguro bukas na lang, hopefully uminit na rin. Kaya ayan, pinaliguan ko na nga lang siya at yun, tulog agad siya. Maya-maya nga niyan is tinawag nga ako ni mister kasi nga ipapakita daw niya tong kahoy na ni-recycle niya. Gagawin kasi niya tong double deck na ano, higaan namin sa kwarto kasi ito yung kwarto namin guys, maliit lang siya and hindi talaga kami kasya sa isang bed guys. Ayan, nandyan pa yung duyan na ginawa ni mister para sa batang maliit kaso hindi namin siya nagamit.
So yan, yan yung itsura ng kwarto namin sa taas. Yung kwarto talaga kasi namin sa baba is inaayos pa and hindi pa siya tapos. And i-update ko rin kayo pag natapos na yung gagawin ni mister na double deck dito sa kwarto. Anyways, ito nga pala yung lunch namin, ginataang gulay.
Para tuloy akong nagutom bigla habang bino-voice over ko tong video na to. Lately din kasi mas prefer ko na kumain ng mga gulay, prutas, isda, and konti lang yung karne kasi nga mas healthy talaga yung mga gulay and nanidede din kasi ng batang maliit.
So ayan, kain tayo guys. Yummers!
Anyways, kinahaponan nga pala guys, isinintay ko lang umuwi si Althea tapos sabay kami pupunta nito sa bonus.
Bibili
Kasi kami ng pang-exchange gift ni Althea kasi nga Christmas party na nila the next day. I mean the next two days.
So
So ayan, nakapili na nga pala ako ng mga school supplies. School supplies kasi talaga yung napag-usapan ng lahat ng mga parents na bibilhin kasi nga mas magagamit siya compare sa mga laruan.
and
Yung limit nga lang pala is one hundred pesos pero itong nabili ko is more than one hundred pesos siya. Balak ko pa sana talagang dagdagan kaso medyo tight tayo ngayon, so yan lang muna.
at
Dahil nga kasama natin si Althea, syempre bibili rin siya ng sa kanya. Yung nasa labas nga pala sa kanya yan at saka yung nasa paper bag, yan yung ibibigay natin pang exchange gift niya. And pagkatapos nga nating mamili is pumunta nga rin pala ako dito sa may mga tools kasi nga may pinapabili sa akin si mister na gagamitin niya para sa ano paggawa ng double deck bed ba, ganun. So ayan, medyo natagalan ako kasi nakalimutan ko kung ano yung itsura ng pinapabili niya, pero yeah, nakuha ko na rin sa wakas. And ayun, pagkatapos nga naming mamili is nagbayad na nga rin pala kami kasi medyo madilim na rin. And ayan nga, ito nga yung batang maliit natin. Hindi pa nga pala siya natutulog ng mga oras na to. And alam niyo ba, ewan ko lang, pero parang nakakakita na siya ng kaunti kasi kumingiti-ngiti na siya, oh.
Ala, gadugay kay ana na ala group. Wala, wala ka. Ala, gagit mo na to.